Ano yan? Ano yan, Darna? Lintik na yan!
May luto ka na dyan?
Wala pa, maaga pa daw.
Ay, wala pa?
Pero maglulugaw na kami dito. Dami lugaw kami naghanap.
Oo.
Next time.
Sige, sige.
Oo.
Kain muna kami doon.
Oh, sige, sige.
Ano, Paps? May, may yari na?
Na?
Luto na?
Wala pa.
Uy, kanina ka pa. <laughs> Nakasalang?
Paluto pa lang.
Oh, matras na si Ryan kasama ni...
David,
Ni Henry Maglapas.
A few moments later.
Ayan po, nasiraan si Paps Dada. Da, ano nangyari sa motor mo?
So yun, sumabog po.
Sumabog yung top box?
Sumabog yung top box eh.
Nagkamali ang timer ng bomba?
Uh, mali ang setup ng bomba.
<laughs> Ayan mga kapaps, inayos na para kami ay makano, makasibat na. Yan yung mga kapaps natin, nagagalit yan. Yun oh, kanya-kanyang kwentuhan sila doon oh.
Three hours later.
Ayan mga paps, dumating na kami dito sa aming venue sa Oriental. Ayun.
Shout out. Warit, warit, warit.
Kumusta, kumusta na kayo dyan?
Warit, warit. Warit. Okay, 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 okay. Siya warit, it.
Pagod, pagod. <laughs>
Hindi, maputi.
Maputik lang.
Basic, basic.
Yung nangyari sa ating magso, putik na.
Okay lang, malapit na sa nagkaputik eh.
Yun. Dito na tayo, mamaya explore natin mga kapaps yung area. Kaya let's go.
Buta natin yung referee eh.
Mga ganyan na yung takbo, mga tatlong balik lang, hindi na makabalik.
Aray!
Magabi nga, galaro nga ako.
Takbo ng Araneta. Tabla daw yung nilalaroan? Tabla.
Butas.
Sinabi na po sa amin.
Hi. Paps ko nga ba?
Ha?
Sasali ka sa basketball?
Hindi, tagagis nga lang ako tubig.
Naka, naka-play yan, Pap? Ako muna mag-vlog.
Hmm? Oh.
Walang ha- panghawak?
Wala.
Naka-play na yan?
Pops Eloy, malaki na ang kinikita mo sa TikTok, ha? Puro ka naman inom doon yung, yung my love so sweet mo doon.
Game, game na to. Yo, what's up guys? Ah, uh, magandang hapon. Nandito po kami sa Kabalwa Seidel Beach Resort. Ito po ang ating Team Magsaysay. Ay, Team Oxy. <laughs> Team Magsaysay. Oh, ang inyong lingkod. <laughs> Team Oxy, Team Oxy, R B M, Nomsky Fernandez, Batang Bata. Hindi, naka-on. Naka-on na.
Ay, wala na.
Ito po. Shout out, shout out. Paps, shout out. Ay, shout out ka, Paps. Medyo mahiyain po si Paps. Shout out, shout out. Kamusta kay Doggy? Anong ginagawa niyo dito? May ilayo na gala niyo, Doggy, ah. Kamusta?
Nakiki-join sila.
Shout out, shout out. Shout out.
Shout out. Shout out.
Live to. Live to.
Live yan?
Ah, live?
Oh, saan?
Pwede bang live sa ano, GoPro?
Naka-live to. Nakakonect kami sa ano.
Bill, pasensya na, Bill.
Oo nga. Shout out, ma'am.
Shout out po!
Naka-live to. Oo nga.
Live na. Live.
Oo nga.
Ayun oh, naka-live yun oh.
Mm. Ayaw nyo maniwala. Shout out. Oo nga.
Shout out.
Oo nga, naka-live. Ay, Pap yan.
Oh, sige.
Bahala kayo.
Paano nangyari yun?
Pap, shout out, shout out.
Shout, shout. Shout out, Calintaan.
Shout out.
Calintaan, Paps.
Ayan, mga rapper po natin from Calintaan.
Yo!
<laughs> Isang bagsak. <laughs>
Yo!
Ay, andito po pala si ano.
Hihirit na pala.
Ito po, tatlong ano na to. Tatlong team nito. Oh, may, may tulo pa.
Wash out!
<laughs> Tignan mo yung tsinelas. Yung tsinelas.
Tilas niya maganda oh.
Kanino to?
Ha?
Ayan.
Kay Eloy, kay Eloy.
Ikaw pala
Nakakuha siya?
So guys, shoutout sa mga tropa ko sa P M I. Batang Quezon Hub. Shoutout dyan, Batang Tomas Morato.
Nakakuha na ako.
Shoutout sa mga tropa ko sa Caloocan.
Dumadali ng eighteen. Batang Tomas Morato.
Nakakuha na po ako.
Three hours later.
Okay. Pasok, contestant number one. The double third alright. Followed by Jay Henry.
Mayagba from Occidental. Uy! Ako award ni! And then, contestant number three from Oriental Mindoro, Mark Louis Bonsul! Woo! Alright! Woo! Dance! Okay, dance! Woo! Pero judges, ang judges natin doon! Ang judges natin! Okay! Woo! Okay! Woo! Go! Walang tinta. Wow! Ang sarap nun! Yamete kudasai! Wow! Contestant number three! Ay, naku, yamete! Woo! Okay?
Pinagpawisan niya! Huwag kasi ka kasi maglakad! Palakpak kung mag... Wait lang, wait lang. Take two, take two.
Take two.
Take two, take two. Palakpak kung masaya! Boom! Gulat kayo, no? Itong mukhang to, nakikita nyo? Ito na to! Kayo na lang humusga sa susunod! <laughs> Ako nga pala si Iba ng may lawit tuwing gabi. Ang pinagpapantasyahan ng kalalakihan tuwing gabi. Babaeng kutis pa lang talaga namang. Lalabasan ka na. <laughs> Lal- lalabasan ka na ng pawis sa mukha. Ako nga pala si Iba ng may lawit tuwing gabi.
Occidental.
Good evening.
Oh, boses pala.
Nagmula ay! Sa kalupaan ng mga fresh.
Yamete?
Yes, kuya, fresh. Di mo katulad mukha kang pagod. Standing in front of you is a twenty-five-year-old stunner. All the way from the land of the Salt, rock salt.
<laughs> Ginagawa mo.
Maalat-alat pa. Magsaysay Occidental Mindoro. At naiiwan sa inyo ng isang kasabihan. Kapag may nakita kang puting itlog, <laughs> itlog ng manok ito. Kapag nakakita ka ng puti na may batik na itlog, itlog ng pugo to. At kapag nakakita ka ng pulang itlog, ma- itlog na maalat ito. At kapag nakit, nakakita ka ng itlog na kayumanggi, don't panic, itlog ko to. Thank you.
Oh. Hello? Good evening, ladies and gentlemen. My name is Maria Bugreta Bagong Tuli, representing from Roxas, Oriental Mindoro, at nag-iiwan sa inyo ng katagang antiting pawisan, up, antiting matamis, may diabetes. But wait, hindi mo na kailangan sumakay ng eroplano dahil kaya kong iparamdam ang langit kapag nasa kama na tayo. At napansin niyo ba ang paglaki ng kaliwa kong suso? Huwag kayo magtaka, tatay niyo ang gumagawa niya. And I thank you.
Let's clap our hands for our three contestants! Woo! Thank you so much, Rampa Pauna! O, isipin nyo, yung ating visitor ay magpe-present sa atin ng, ano, ng intermission number, ay you have to present also. You have to present intermission number for our ano, event tonight. So, ha? Gusto? Any songs you know?
Budots!
Any dance songs you know?
Um, yes, I know everything from The Greatest Showman. Do you know the film? No? Just give me something like Selena Gomez or something.
Selena Gomez?
Or something Espanol.
Alam ko, Selena, Selena Gayona. Alright! Woo!
Alright! Our talent portion. So, let's go on for our first contender from Occidental Mindoro, Ryan Rolieta, to his
What are we doing right now?
Party.
Uh, party. A cappella song.
We're celebrating party.
Let's welcome. Let's clap our hands for our first contingent, Ryan Rolieta. Palakpakan naman natin for his talent.
Okay lang, okay lang. Okay na, game na, game na. Akala ko ikaw ay akin. Totoo sa aking paningin. Nang ika'y yakapin, Oliver, naglalaho sa dilim. Nais kong mapalapit sa iyo. Ninais kong malaman mo ng paghihirap ko, naglaho na sa'yo. Hindi ko na alam ang kasunod. Si Henry na ang susunod sa akin. Maraming salamat po. <laughs>
Okay, thank you so much for that short talent. Kasi pasensya na kayo. Iba kasi naririnig ko pag binabanggit ko yung pangalan niya, apelyido niya. Talaga, naalala ko pag mayagmag, sabi ko, bayag ba? Oo. Okay. To his dance talent. Okay, palakpak naman tayo.
Look around. What's going on here?
Hey! Let's clap our hands for our contingent number two from Occidental. Okay, sinamahan ng background dance. Ang lupit! Oriental Mindoro.
Ding, ang bato!
Okay. Play music. Ano yan, Darna? Woo! Alright! Yamiti ko dasal? Okay, tapos na? Tapos na ang contingent number one. May isa pa daw, may isa pa daw, oh.
Didi yan, didi yan. Kaliwa, yung kaliwa, didi. Lumalabas.
Yeah, susunod! Ayop ka!
Didi mo, didi. Didi mo.
Ano yan, Darna? Lintik na yan! Okay na! Nabitin ba kayo sa Darna natin? Lintik na Darna, kuya na, kuya na magkita. Ibuksan mo na yan! Woo! Alright! Woo! Lupit! Ikot!
I'm sexy and I know it.
Alright! Alright! Malupitan talaga!
I'm in the Speedo trying to tan my cheek.
Ay! Apo, sexy lady! Hoy, yung mga maniniyot natin dyan, kailangan ko yan para i-present national na may ganito tayong event. Ay! Pops Oliver, ang iyong camera. Bukrit! Ay!
I'm sexy and I know it.
Lintik ka, ano yan? Ano yan? <laughs> Ano yan? Woo! Ay! Kaliwa! Ay! Hot legs! Okay!
Dahan-dahan eh!
Ay!
Huwag kang magmadali, bakla!
Ayusin mo ng ikot sa mga judges natin. Kasi, they will judge you who you are.
Pop! Pop! Play dead! Play dead! Roll!
Ron. Ron. Contingent number two from Occidental also. Ay! Yamete kudasai! Kita ka na, next pa lang. Ay! Tangina. Sabi ko sa inyo, mag-M C kayo. Ha? Ano? Kiss! Tangina, ayoko. Sablay tayo dyan. Pops, galingan mo na ano. Ibenta mo yung katawan mo, lintik ka. Puta yan, legs. Ay! Yamete! Ay!
Ang lapad ng likod, Mars. Hi! Yamete kudasai! Okay, our three contingents from Occidental Oriental. Sila yung mga walang panggasolina, ikot. Tropang walang panggasolina, kailangan ng mag dalawang libo.
Sisigaw mo at bakit?
Karding! Ang bato! Barna! Barna, kasi ang barna ay parang salita ng isang, ano, isang, isang language word ng bicycles or mga bakla, kaya yun ang sinabi ko. Yun lang po.
Thank you so much, contestant number one.
Ito. Dito kaya, dito kaya tayo, dito kaya tayo. Yan. Hindi, huwag ka na sumunod. Huwag ka na, dito na. Siya lang muna yan. Para makita natin yung ganda ni uh, contestant number two. Oh, wow. Kapal pa ng balbas mo. Hindi ka nag-ahit. Produkto namin madami yan. Ay, parehas. Parehas mga tanong.
B M, ano B M? Nahawa na. B M, nahawa.
Tingnan nga ulit yan.
B M, nahawa ka daw.
Kung di... Uh, ikaw na nga, Pops Lex, ang magbasa. Kasi parang kayo yung sumulat niya.
Okay, ito ang tanong. Kung si Darna ay lumulunok ng bato, ikaw, anong nilulunok mo at bakit?
Alam mo yan!
Ah, I repeat, kung, kung si Darna ay lumulunok ng bato, ikaw, anong nilulunok mo at bakit?
Ang nilulunok ko ay T. <laughs> Kasi mahilig ako sa B ni Darna. Kaya ang nilulunok ko ay T. Thank you.
Ano yung T? Charot lang. <laughs> Okay, maraming salamat po sa ating contestant number two. Maaari ka nang bumalik. Tawagin naman natin ang contestant number three. Please, bunot ka po.
Si Bel talaga malupit.
Number three. Kung ang sinisip... Ah, sorry. Kung ang sinisipsip ng lamok ay dugo, ikaw anong sinisipsip mo at bakit? Kung ikaw ang sinisipsip ng bato, ay, <laughs> lasing na rin yata ako. Kung ikaw ang sinis... Kung ang sinisipsip ng lamok ay dugo, ikaw anong sinisipsip mo at bakit?
Dugo?
Thank you.
Ako, para sa akin, ang sinisipsip ko mula bata, yung suso ng nanay ko. <laughs> And I thank you.
<laughs> Okay, maraming salamat sa sa iyo contestant number three. Okay, habang uh, iniintay po natin yung uh, result ng ating kung sino yung nanalo sa ating Macho Gay twenty twenty-two, uh, maaari muna kayong bumalik sa inyong uh,